Naglilinis ng katawan yung pusa ko. Yan, naglilinis siya ng katawan niya. Mac, ah. Mani, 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 sweetie, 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 Mani, Mani, tingin kayo. Mani, Mani, saan ka pupunta, Mani? Yan, linisin mo yung katawan mo. Yan, Mani. Ay, tingnan mo, nililinis niya yung ano niya. Nililinis niya yung buntot niya. Kasi pinaliguan ko siya. Ngayon, di ko na ayos ang pagsuklay. Kaya, inaano niya yung sarili niya, nililinis. Manny! Ayan si Manny. Yan si Manny. Nang, naghanap buhay si Manny. Yan, dinidila niya yung ano niya. Nag-aano ng ano, swerte. Yan. Yan, nag, nag-ano ng blessing yan. Yan. Ayan. Ang galing, ang galing, ang galing. Wow, galing ni Manny. Manny, galing mo. Anong ginagawa mo, Manny? Kasasabon ko lang ng paa mo. Yan. Oh. Yan, galing mo maglinis, no? Ha, ha, ha. Galing mo maglinis. Yan. Smile muna, Manny. Manny, smile muna.